Guys, hindi na naman kami mapakali ni Papsy. Meron na naman kami ginagawa dito. O nga pala, hindi ko pala na-vlog kanina. Nag ano, ay! Baby, si Jamila yaan. Hindi ko pala na-vlog kanina, guys. Nagpaputol si Papsy ng ano, ng mangga. Yung mangga dyan sa kapitbahay, pinaputulan ni Papsy. Ayan, inaalis namin itong ano, itong halaman na ito dito, ililipat namin. Lalagay dun sa mas maliit na paso, tapos magtatanim. Wow! Grabe na pala yung ano niya, oh. Yung ugat niya. <laughs>
May bukat na.
Ah. Asan yung ano mo?
Nandun na, nakaready.
Ka-ready na? Ah, sige, sige. Lalaki na pala ng ugat niya kasi malaki yung ano eh, paso. Yan. Tapos ito, nilinisan namin yung bugambilya dito. Ito yung ano, maganda pa yung lupa niya eh, kasi garden soil talaga yan. Yung mga lumang-lumang lupa pa namin. Pero babawasan pa namin yan. Tapos papalitan namin ng mga bagong garden soil. Itong mga nakasako dito. Yan. Oh, wag na lalabas. Wag ka na lumabas, anak. Diyan ka lang. Daming sasakyan ngayon. Lalo na yung oras na ganito. Ang babaitan na ito. Uy. Nako. Ayan, ang laki nung ano. Oh. Ay, maliit lang pala. Hindi ba mas mataas yung isa? Ha?
Ano lang ito?
Baba mo pa ng kaunti. Yan. Di ba mas mataas yung isa? Ha? Ah. Kulang yung lupa. Dagdagan. Sa gitna, mahal. Sa gitna mo ilagay. Diyan ay patong. Yan. Konti pa.
Ito ngayon.
Oo. Sa gitna. Ayan. O, tapos ipatong mo na. Hawakan ko. Pasok natin yung ano. Pasok mo yun. Yan. Hindi natin igigitna.
Oo, gitna.
Ayan. Hindi mo maigitna kasi may ano eh.
Oo, may ugat.
May ugat. Ayan. Uy, pag naging successful ito, ewan na lang. Aray ko, aray ko. Okay ba? Straight ba yan? Ayan, ganyan. Hmm.
Ayan, bali yung sa ibabaw niya, buhangin yung ilalagay. Kung huwag masyadong madami. Huwag mailagay lahat yan. <laughs> Yan. Ayan, tapos yung isang halaman dyan namin ilalagay para sakto na matabingan yung ano, yung bugambilya na itinayo namin. <laughs> Ano baby? Ito hindi na yan pupunta dun sa kalsada. Pag nagtatrabaho kami dito ni Papa, ayan, ganyan. Kami naman ang magkatabi. Yun yung bonding namin. Ana, hindi ka na pupunta dun, ano. <laughs> Hindi ka na magkakalsada, ano. <laughs> Dito lang yan. Ali-aligid lang yan sa akin dito. <laughs> Ayan, gabing-gabi na, nakabili pa kami. Pero alam nyo ba guys, binili na lang nila sa, ano, binigay na lang nila sa puhunan itong ano, lansones kasi pauwi na daw sila. Tapos yung luya, luya twenty pesos, isang kilo. <laughs> Ay, lagay na lang natin dito. Yan. Ito yung lansones guys. May isang kilo ito, eighty pesos. Ay, seventy pala. Sorry. seventy tapos twenty. Itong ano. Okay pa naman siya. Ayan, luya niya oh. Fresh pa. Kaya lang, ganyan na lang siya kaliliit. Tapos, ito nga pala yung ano, mga mangga na nakuha dyan sa bubong kanina. Ayan. Nagpalinis si Papa doon sa ano, sa taas. Tapos, ayan, pinapulak niya yung ano, ibang mangga na napunta na dyan sa sanga ng mangga na napunta dyan sa bubong ng bahay. Guys, dinner time! Oh, look at my rice. Napakanipis niyan, <laughs> guys. Konti lang, mga siguro mga isa, dalawa, tatlong subo. <laughs> Our ulam is punong-puno ng gulay. Yes, yan po ang ano, ang sabi ko kay Papsi. Hindi bale magkarne basta't maraming gulay. Good morning, beautiful people! Maginaw. <laughs> Galing kami sa labas. Super lamig ng hangin. Nag-tricycle lang kami ni Papa. Napakalamig talaga, guys. Kaya ako talaga balot na balot. Pero andito na tayo sa loob ng bahay. Tanggalin na natin yung ating outfit. Outfit na malupit. <laughs> Jara! <laughs> At yung ating bag. Ay, kahit na ano, kahit na super lamig sa labas, masaya. <laughs> Bumili kami ng ano, bumili kami ng, mas, mas gusto ko nga yung ganyan eh, yung malamig, nagsisweater-sweater, kesa yung mainit. Pag sa mainit, hindi mo alam kung saan ka susuling. Ayan. Kakanin na naman. Kakanin, kakanin. Tsaka ito. Ba't nawasak ito, mahal?
Eh, yung plastic, yung ano, sopo eh.
Ha?
Yung sopo, hindi ko nakayanan.
And yung hindi. Ay, akala ko naka... Hindi ba limang piraso yan? Yung putong kalasyaw, nagpabili si Papa. Malambot ito, guys. Masarap. Yeah. Merienda muna. Ay, hindi merienda. Breakfast muna. Gutom.
Sa yung gunting natin.
Eto. Ano guguntingin mo? Ah. Yung ano ko ay... Kapihan ko. Ay, hindi ko. Nakakagutom. Pag pala nagugutom ka, nahihilo ka rin. Hindi mo na alam minsan kung ano yung dahilan ng ano mo, hilo mo.
Gutom.
Gutom lang pala. Time check. Ay, hindi mo na ipano ito, ano? eight thirty ng umaga. Bukas, ano?
Um,
Yung relo ko.
hmm, ano siya eh.
Ang da-, ang kapal ng ano niya, ng dahon. Ayun lang yung kanyang laman, oh.